Ayan, gandang araw mga kabubog, ano. Nagbabaklas na naman ang babaeng baklasera, ano. Yun ang kanyang pinagbaklasan, ano. Ito yung kanyang mga nabaklas na rice cooker. Ito yung kwan, mag-iisang sakong tanso na. Ay, aluminum pala. <laughs> Ah, dalawang sako na pala. Tapos yun ang tanso. So abangan natin kung makakamagkano siya mga kabubog. Sa ibang mga junkshop mga kabubog, trabaho ng lalaki yan, ano. Pero dito sa akin, hindi man lang ako nakakahawak kahit isang baklasin, ano. Agad na agad ng agad ng babaeng baklasera, agad na agad. So tingnan natin mamaya kung makakamagkano siya at makakamagkano ako na wala akong kahirap-hirap, ano. Hindi talaga ako nakakapagbaklas niyan mga kabubog, no. Abangan natin. Ito na mga kabubog, tig magkakano tayo?
Tigwa one five.
Tigwa one five. Okay. Naka three thousand, ano, seven, ano. one five to. So walang kahirap-hirap mga kabubog, ano.
Pare, two days lang eh.
At mm, naka one five tayo, ano. So dati mga kabubog, yung baklasin na yan ay kwan, ah, kahit maliliit eh tinatyaga akong baklasin, ako mismo nagbabaklas. Pero ngayon pinapabaklas ko na lang, ano. Hati na lang kami sa pinagbentahan, ano. Ang bili ko ng baklasin, presyong bakal, at mm, pinababaklas ko at pinabibenta ko ulit kung magkano bili dito, tapos hati kami. So yun lang mga kabubog, sana nagkaroon kayo ng ideya, ano. Hindi natin kailangan magpakahirap, ano. Pwede tayong kumita ng walang kahirap-hirap. So one five mga kabubog.